Ang sarap ni Carlota, oh.
Ang pansit canton, hindi lang sa pinggan nilalagay.
Okay.
Minsan, dinidisplay din sa ulo ng tao.
<laughs> Sintulad ng pansit canton sa buhok.
Pansit canton. Malutong na pansit canton.
<coughs>
Hindi po talaga super kulot ang hair ni Madam.
Buwisit ka.
Nasunog po ng sobra ang hair niya, kaya parang naging piniritong pansit canton.
Okay. Okay.
Okay, lagyan mo na Miss Heart ng seasoning ang pansit canton ni Madam.
Baka naman ilatag mo eh.
Luto na agad. Dali, takbo Madam. Lalong masusunog ang pansit canton mo.
<laughs> Yung pagkain.
Kailangan kasi banlawan na agad. Okay, i-blower mo na Carlota.
Singluto na yung ano yung sa mata sa labas.
Okay, magplantsa na Carlota. Ubusin mo na ang pansit canton mo, Madam, at baka maplantsa din yan ng Miss Heart.
Ang sarap.
Lagyan mo na Miss Heart ng neutralizer.
Ate naman naman.
Habang nakababad ang neutralizer, kain muna si Miss Heart at si Carlota.
<laughs> Si Carlota na nailatag.
Bangon na bakla, kakain na tayo.
<laughs>
Niremedyohan lang ni Miss Heart kahit papaano ang super toasted na hair ni Madam. Sige, padaanan na ulit ng plancha, Carlota.
Sige lang po.
Okay, okay, okay.
Walang huwaw. Okay na lang.
Bigyan ka ni Miss Heart ng collagen plus glutathione para makatulong din na maging healthy ang hair mo, Madam.
Yeah. Good Samaritan ah.
Iniinom po yan, Madam. Huwag pong gagawing shampoo yan, hindi po kasi bubulayan sa hair mo. Salamat, Miss Heart.
Puta ka.